Sa Pilipinas, napakatindi na ng plastic pollution. Isa tayo sa mga bansa na nag, uh, nagko-contribute ng malaki dito sa marine plastic pollution. Uh, hindi mo naman masisisi dahil nga kalakhan ng ating populasyon is uh, nagkukonsumo ng mga instant ano, instant products na mga nakalagay sa sachets, no. Firstly, ang gusto namin paabot sa mga tao is yun nga, uh, bawasan natin yung plastic uh, consumption natin. Kung maaari ay gumamit tayo ng mga reusable containers. Nang sa gayon ay uh, mabawasan natin yung ano, yung paggamit ng plastic. Pati yung mga corporations ay magkaroon ng commitment para palitan na yung kanilang uh, yung kanilang mga plastic packaging sa kanilang mga produkto. Tapos talagang ano, uh, pumili na ng mga eco-friendly alternatives para hindi na tayo mag-produce ng plastic.
Letter C, letter C, dito.
A.
Meron ba dyan?
Walang A.
Ano?